Ngayong araw ay balak kong palalagyan ng body kit yung ginamit kong pang off-road nung nagsama-sama kami ng mga tropa ko. Kaya pumunta ako sa mechanic shop para ipatingin kung pwede ba itong pagandahin at malagyan ng body kit para pumogi. Pero bago mangyari ang lahat, nais ko lang ipapaalam sa inyo ang makakasama natin sa magaganap na araw na to kundi si tatay ni Kerex tapos si Sanbuko. Kung hindi nyo pa siya kilala ay dapat kilalanin nyo na dahil siya lang naman ang pwedeng wawasak sa buong mundo.
Gunggong!
Yo warap-warap mga kahamog, andito tayo sa binili nating budget meal na bahay nung nakaraan. So syempre andito yung Raptor F-150 na pick-up na papalagyan natin ng body kit kasi sa tingin ko na parang may kulang sa itsura sa pang off-road kong kotse kaya ipapapogi natin ito. Kaya ngayon palabas na ako dito sa subdivision kaya manood ka na lang muna dyan.
Okay.
Kasi pangit naman kung sasabihin kong isasama kita dito pero apakalayo mo pala. Kaya mas mabuting dyan ka na lang at manunood. At hindi lang sa rason kung palalagyan ko ng body kit ang Raptor ko kasi parang may kulang or gusto ko lang kasi nakakuha ako ng 1,000 pesos na gold coin sa pagtratrabaho.
Nice.
Kaya saktong-sakto na pagpasyahan kong papalagyan ko ito. Kung pansin nyo wala si Kibuloy muna ngayon kasi ang sabi niya sa akin ay what's up, busy na ako, hahaha. Busy-busyhan lang kunwari si Kibuloy at ayaw umamin sa katotohanan kung ano talaga ang rason kung wala siya ngayon. Kasi ito yung tunay na rason.
Kibuloy nahuli na at naaresto ngayong Sunday.
Gago!
Di joke lang, hindi talaga yun ang nangyari. Pero malay nyo yun talaga yung rason kung bakit busy si Kibuloy ngayon. Busy sa pagharap ng mga kaso. Kaya ngayon nandito na tayo sa City 1 na kung saang lugar na malapit lang yung mechanic shop na pupuntahan ko. Muntik na tayo dito ah. Pero mas malala ang kasunod na mangyayari, tignan mo.
Okay.
Dito banda hindi ko alam kung bakit late na ako lumiko. Inaantok ata ako sa pagmamaniho, mukhang lakas ng tama ko ngayon. Okay, so papakita ko sa inyo yung mechanic shop na kung saan ko papalagyan ng body kit.
Okay!
Ang nagmamayari nga pala sa mechanic shop na ito ay si San Buko. So andito na tayo sa shop ni San Buko. Tamang tayo-tayo lang ah. Parang alam na agad na merong customer. Pambihira naman, naka-Bugatti pa si San Buko dito ah. Sinampal ba naman tayo ng kahirapan? O kita nyo naman yan, kumikintab pa yan sa yaman ni San Buko. Partida mas maangas pa ang kotse sa mekaniko kaysa sa customer.
Pero wala na tayong pakialam dyan at di tayo pumunta dito para magkumpara sa buhay niya at buhay ko. So ayon sinakyan na ni Sanbuko ang sasakyan ko para ipasok sa shop niya at titignan kung pwede bang lagyan ng body kit. Ayusin mo talaga yan sa pag-drive Sanbuko at pag yan nagasgasan malilintikan ka talaga sa akin.
Ang angas mo ah.
Dito pinaangat na niya yung kotse ko. Putik na yan, parang naiwan pa yung gulong ko ah. O ayan naman pala, bumalik naman pala sa dati. Nagpre-freestyle ata yung kotse ko. Kaya ayan chine-check na ni Sanbuko yung kotse ko kung pwede bang lagyan, kaya wait na lang natin kung approved ba.
Okay.
Bossing, okay naman lagyan itong kotse mo ng body kit kaya pwede mo naman ito balikan mamaya pag okay na.
Sabi ni Sanbuko okay naman daw lagyan kaya babalikan na lang natin ito mamaya. Pero habang ginagawa pa ang aking kotse ngayon meron akong 2,000 pesos na gold coin na tira sa bangko ko. Kaya naman meron akong nakitang isang malaking bahay at sakto pwede natin itong tignan sa ngayon at mabili.
Nice.
Kaya ngayon wala tayong magagamit na sasakyan kasi nga pinapaayos ko pa at ngayon maghihintay tayo ng masasakyan o taxi papunta doon sa bahay na bibilhin ko. Palibasa magko-commute muna tayo sa ngayon at magmumukhang mahirap. Pero buti na lang naka-tuxedo tayo na damit para naman hindi ako mapahiya masyado at hindi halata. Pambihira, parang wala naman atang dadaan dito ah. At wala pang mga sasakyan na dumadaan. Pero okay lang, baka maswerte tayo ngayon. O di ba apakaswerte nga naman, may awa talaga ang Diyos sa mga taong masisipag. Kaya sakay na agad tayo kasi isang minuto na tayo siguro doon nakatayo.
Bossing, saan po ba ang iyong destinasyon?
Hatid mo na lang ako doon sa City 2 tapos doon sa malaking bahay na tig 2,000 coin at bibilhin ko yun agad-agad.
Aba, apakaangas mo naman sir at bibilhin mo yung bahay na pinakamahal agad-agad. Pero bakit nakakommute ka lang?
Talo.
Meron kasi akong kotse doon na pinapagawa ko pa lang at wala ka nang pakialam kung bakit nakakommute lang ako ngayon kasi galing ako doon sa mechanic shop putang.
Kaya ngayon tumahimik ka na lang dyan para di pa kita mamura ulit. At baka bigla ka na lang mabalita na taxi driver patay matapos pagbabarilin dahil judgmental sa pasahero.
Kalma ka lang bossing at napatanong lang naman ako kung bakit ka nakakamute.
Hindi ka ba nakaintindi ng tahimik manong hatid mo na lang ako doon sa bahay ng ligtas at baka matuluyan pa kita dito sa loob.
Oo, pasensya na bossing, ito natatahimik na ako.
Makalipas ang higit isang oras na pagtatalo namin ni tatay ay andito na kami sa lugar na kung saan yung bahay. Kaya ngayon magbabayad na ako ng pamasahe sa kanya. Ngayon naman ay papakita natin sa taxi driver na bibilhin natin tong bahay ng harap-harapan sa kanya.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
O ano ka ngayon tatay, mukhang tumahimik ka ata. Nagtangka ka pang pumasok ah.
Ang galing! Ang galing!
Aba galing ah. Sinubukan pa talaga gumawa ng himala.
The next day.
At dahil nabili na natin yung bahay at tumawag na si Sanbuko na pwede ko na daw titignan yung kotse ko. At kaya naman ako ngayon na excited ay papunta na. Kaya naman andito na kami sa mechanic shop.
Bossing, ito na ang Raptor mo, successful kong nalagyan ng mga body kits na gusto mo.
Aba ang galing mo naman Sanbuko, makapagkatiwalaan ka talaga at magkano ba lahat ng babayaran ko?
Walang anuman bossing at salamat sa pagtitiwala mo sakin at pinaghirapan ko pa yan at yung ibang customer pinaalis ko na para lang matapos ang sayo. Pero bago mo ako bayaran, check mo muna kung maganda ba.
Okay guys, kaya ngayon check ko muna kung bagay at maganda ba talaga tignan ang gawa ni Sanbuko. Okay Sanbuko, nagustuhan ko at napakaangas. Kaya ngayon magkano ba lahat ng babayaran ko?
Mura lang naman bossing, mga 2 milyon.
Amura lang pala, akala ko kung ano na. Kaya kukunin ko na ito Sanbuko.
Sige bossing, salamat sa pagbisita dito at ingat ka sa biyahe mo.